Hi guys! Oh, <laughs> hawak mo na yung aking ano, aking pangkilay. Hello guys! Come on. Hello guys! Bago kasi mag-video si Mami, ito, naglagay ng pangkilay, naglagay ng ah, uh, ano to? Eyebrow, eyebrow pencil. Tapos, naglagay din ako ng lipstick. Konti lang. Hindi masyadong mapula. Um, so guys, uh, i-share ko lang po yung experience ngayon ng bebe ko. Tinitigdas po siya. May tigdas po. Tigdas hangin. Mapula-pula po yung kanyang balat. Baby? Yan nga naman, baby. Yung balat mo. Hindi na nga po masyado ngayon eh. Oh, yan, yan naman yung balat. Sa braso. Meron din sa braso. Sa paa, sa tiyan. Laki ng tiyan mo. Oh. Huwag pakita yung puso. Hindi po masyado, hindi na po masyadong kita yan. Hindi na masyadong halata. Kasi kanina po, pinaliguan ko po siya kanina umaga. Hmm, ang alam ko po kasi, ano, um, init lang. Kasi po bago po siya tubuan ng tigdas, nilagnat po siya ng isang buong araw. Tapos, after two days, nung wala na po siyang lagnat, um, inobserbahan ko po siya. Oo nga, ang ingay ng bebe ko ah. Kung hindi na po siya lalagnatin. Kaya two days po bago ko siya papaliguan ng walang lagnat. Ayun po. Kaya kanina po, pinaliguan ko na po. Baka, baka kasi lumabas po siya kahapon yan, yung mga pula-pula na yan. Kala ko po sa init lang. Pero nag-search po ako sa YouTube. Kita ko po nga yung sintomas ng may tigdas. Yun po, lahat po. Nangyari po sa kanya. Kasi nilagnat po. Tapos, ayun, may mga pula-pula nga nga pong rashes. Tapos, parang medyo nagtai rin po siya dahil dalawang beses po siya pumupupo sa isang araw. Ayun. Inobserbahan ko lang po, hindi naman po humihigit. Hindi naman po madaming beses siya nagtae. Kaya hindi ko na po siya pina-check up. Yun po pala, tig- nagtitigdasin po pala siya. Ayan, nagba-vlog ka rin ba? Daldal mo? Ayun. Mm. Search ko rin po, yung na-search ko rin po dahil nga nagtanong-tanong na po ako kung ano to, pinakita ko. Mm.
Tanong-tanong po ako sa mga hipag ko. Ayun, sabi nga po, tigdas nga po to. Tigdas hangin. Sabi naman po sa search ko sa YouTube, pwede naman pong paliguan yung may tigdas. Basta wala lang pong lagnat, okay naman po siyang paliguan. Ayan. Naobserbahan ko nga po siya ngayon. Hanggang bukas kung nawawala na po yung rashes niya. Yan po pala pwedeng, pag nangangati, siya naman po kasi hindi makate, hindi siya nagkakamot. Kasi nung, ah, bago po pala siya lagnatin, nagpa-inject, nagpa-inject po pala kami two days after nung injection niya, tsaka po siya nilagnat. Ang in-inject po sa kanya M M R, measles and mumps, rubella. Yun po yung in-inject sa kanya. First dose, pabalik pa po kami sa, ano, eh, doon nga po naman siya nagkaroon ng, yan, tigdas po. Um, share lang po namin yung, yung kaganapan bago mag-birthday ang aking queen. Um, abangan nyo rin po yung D I Y number standee ko po. Ipopost ko sa YouTube kung paano ko po ginawa yung, yung number standee ng aking baby. Gagamitin po niya sa birthday niya. Ayun lang po. Bye. Bye na, baby. Bye daw. Baby. Bye. Bye-bye. Bye-bye po. Bye.